Hello everyone! Ayan, nandito na naman tayo syempre para magbahagi at syempre mag-share. Ayan, ng isang napakasarap na menu at isang napakagandang trivia tungkol sa mga ingredients natin. Pero bago yan, syempre ipapakita natin kung ano ang ating niluluto. Espesyal yan mga katropa dahil ito ang lagi mong inuulam kapag syempre may nagtitinda dyan ng bangus. Ayan, alam na alam natin yan na mahilig bumili ang nanay mo at lagi niyang hinahain yan kapag meron nagtinda na ng isda. Yan ang unang-una niyang hinahanap at yan din yung klase ng luto na kanyang ginagawa. At alam ko na miss na miss mo na ito, kaya ano pa, ito sundan mo na habang magbibigay tayo ng trivia. Napakasimple lang dahil ito na yung lagi niyong inuulam at kahit lagi mong inuulam, hindi ka rin nagsasawa dahil napakasarap naman ito, ang paksiw na bangus. Ayan mga katropa, sundan mo na ito para maumpisahan na natin ang ating syempre palaro ngayon. Hindi tayo magbibigay ng trivia ngayon dahil itutuloy na natin ang ating naudlot na syempre patimpalag ang Makata Marites. Winner ka! Ayan na, umpisa natin yan syempre sa pagpapakilala ng ating mga Marites na leader. Sila yung mga nanominado. Ayan, yung mga nominado natin na mga Marites, mga leader na magpa, syempre magbibigkas ng kanilang mga salita. Ayan, umpisan natin syempre na ipakilala ang mula sa sixty-nine na Marites. Ayan, mahilig sa sixty-nine na Marites. Siya ang napili ng kanyang team. Ayan, walang iba kundi si Perky F. Yuhu! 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 Ayan, nagsisigawan ang kanyang team. Ayan, nagbubunyi sila dahil kitang-kita nyo naman sa itsura pa lang ng kanyang muka. Marites na marites na sa itsura ng kanyang nguso at bibig. Ayan, napakahaba, marites na marites na syempre ang kanyang itsura ng katawan. Syempre, legit na legit yan. Marites, seventy-two, thirty-two, twenty-two. Ayan, napakaganda ng kanyang vital statistic. Pasok na pasok bilang marites. Mula taas hanggang sa bewang, hanggang sa baba. Ayan, ito naman sa mula sa team ng, syempre, ang team ng mga mula sa Thunders. Ayan, seventy-two years old, Marites. Ayan, ipinapakilala natin ang kanilang representative. Ayan, walang iba kundi si Tandarandarandarandandan, The Survivor Grandma!
Ayan, hindi na natin siya kailangan ipakilala dahil kusa na siyang tumayo. Ayan, pinitik ni Mabuhay zero eight zero eight ang kanyang tenga para tumayo siya dahil siya ang nominated na siyempre magbibigkas ng kanilang panlaban na salita. Kaya ladies and gentlemen, the Survivor Grandma once again. Ayan, mula sa kanyang uh, itsura na maputi, dapat nasa Chinchunso Group two eh. Ayan, pero nakita natin na siyempre ang pagbabasihan natin yung kanyang edad. Kaya ayan, pinili siya ni siyempre Mabuhay zero eight zero eight at si Binibining Hindi Marikit at siyempre si Agnes Ordinario. Yan, siya ang napili nilang magbibigkas ng kanyang siyempre mga salita at panlaban. Ayan, siya ang panlaban ng mga matatanders. Ayan, so ito na naman, ipapakilala naman natin ang mula sa team ng Get Get Out! Get Get Out! Ayan, mula pa lang yan sa salitang Get Get Out, alam na alam mo na kung sino ang ating ipapakilala. At ito na nga, tumayo na siya agad. Ayaw niya, syempre, uh, patagalin pa. Mula sa team ng Get It Out, mga sex bomb dancers na napariwara at hindi natanggap noon nung nag-audition. Ito na, Tita Luz Dotado. Ayan, siya ang nominated na siyempre magbibigkas ng kanyang salita at representative ng kanyang kapatid na si Lutz C B. Ayan, ladies and gentlemen, kahit ang sabi ni Lutz C B, kahit mas maganda ako, siyempre nominated ko ang aking kapatid na magiging representative. Ayan, magandang ideya yan. Tingnan natin kung anong ang ating mga maririnig mula sa tatlong leader ng mga Marites. Ayan. O, ikaw Mabuhay zero zero eight Vlog, bakit nakasimangot ka naman? Di ba ikaw ang nag-nominate kay The Survivor Grandma? Ay, opo, nakasimangot po ako kasi gusto ko rin sanang sumali. Kaso gusto ko si The Survivor Grandma na lang kasi mas malaki yung puson niya sa akin. At syempre baka mas marami siyang experience dahil mas matanda siya sa akin. Kaya siya na lang. Okay, iha, huwag ka nang malungkot, makinig ka na lang dyan. Ang wala kang ibang gagawin kundi pumalakpak at humiyaw dahil ang palakasan natin ngayon ay padamihan ng syempre palakpak at syempre padamihan ng hiyaw. Ayan, so mag-ready na kayo. Syempre, ipapakilala natin ang pinakaunang-una. Ayan, bunutan muna tayo. Ayan, bumunot na si Grandma at ito ang kanyang nakuha. Siya ang unang magtasalta. Ayan, mag siya ang magbibigay ng unang ma kanyang makatang marites. At syempre, pangalawa si, ayan, si Perky F. Nakita natin, nabunot niya ang number two. Ayan, at syempre number three. Wala nang choice si Lourdes Dotado dahil Get, Get Out. Ang pinakahuling number ay number three. Kaya umpisa na natin. Ladies and gentlemen, mula sa grupo ng mga Thunder seventy-three years old na mahilig na magmarites na, ladies and gentlemen, the Survivor Grandma! Hello everyone! Ako nga po pala si The Survivor Grandma. Matanda man kami sa inyong paningin. Isama natin ang napalingon na marites ng marinig ang salitang matanda na si Mabuhay zero eight zero eight Vlog at si Agnes Ordinario at ang nagtatagong si Binibining Hindi Marikit. Matanda man kami sa inyong paningin, subalit may asim pa rin. Yan ang masasabi namin. Sa tuwing kami ay rumarampa, ang binatang si Eric Kids at si Kabagis Mulong Official ay naglalaway na at napapanganga. Saan ka pa? Isang patunay na wala sa edad ang karisma, kundi makikita sa marites na itsura, at ito ay aming nakuha. O, diba? Yuhu! Kaya naman pala si, si Grandma, the Survivor Grandma, ang representative dahil magaling itong magsalita. Ayan, makatang marites, kuhang-kuha bukod sa experience talaga niya na isa siyang marites. Legit na legit yan, kaya pala. Magaling, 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 the Survivor Grandma, dahil napagdaanan mo na lahat ng isang milyong taong panahon. Ayan na, kaya ka, uh, napag, uh, napakagaling na ang iyong salita. So ladies and gentlemen, wag na natin patagalin. Tawagin na natin ang ating susunod na marites, ang representative mula sa mahilig sa sixty-nine na marites. Walang iba kundi si Perky F. Perky F, the stage is yours. Ako si Perky F mula sa Marites na mahilig sa sixty-nine. Kasama ko si Little Flaps at ang isang mahilig sa sixty-nine na si Ate Josepina Adami eighteen. At syempre, ang nagtatago sa silong ng upuan na si Marjo Mix T V. Tumawa kayo at humalakhak hanggat kaya nyo. Pero ito ang masasabi ko. Sa bingo kami ang bida. Mabukyaman sa bingo at ruleta. Okay lang dahil pati si Sis Luz Dotado ay bukya din naman. Get, get out! Get, get out! At isa pa, si Ate Mabuhay ay one hundred percent din na bukya. Kaya patas-patas lang ang laban. Kami na nasa sixty-nine, mahilig sa sixty-nine, nag-i-enjoy sa sixty-nine. Hindi man kami manbalad na manalo sa mga bingguhan, pero nag-i-enjoy naman. Oh, di ba? Ay nako, Ining, ikaw talaga, Perky F. Puro bingo naman ang iyong sinabi. Bitter na bitter ka. Ayan, siguro hindi ka na nanalo sa bingguhan. Ayan, kaya Puro bingo ang iyong patama. Pero sige, ah, pagbibigyan natin yan dahil dyan ka naman masaya. Ayan, ito na, ipapakilala natin ang ating pangatlong magbibigay ng kanyang makatang marites. Walang iba kundi si Get Get Out! Get Get Out, ladies and gentlemen, representing the Get Get Out Sex Bomb Dancer na napariwara, Tita Luz Dotado! Plak, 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 plak! Yuhuu! Ayan, napahiyaw si Tony Mix Vlog. Mukhang may gusto siya kay Tita Luz. Pero ito, umpisa na natin. Sige, Tita Luz, the stage is yours. Ayan. Ay, grabe si Sis Perky F at si Grandma. Kung bingo kayo nahihilig at kung sa maritisan kayo nahihilig ng mga matatanda, kami naman ay hindi dyan papatalo dahil sa sayaw pa lang na get, get out, get, get out, masasabi nyo na na kami na ang panalo. Kung hindi mo pa ito napapansin, aba, manood ka sa aming reels. Ayan, dahil bukya kayo sa bingo at dahil kayo na ay napaglipasan na ng panahon, syempre sa dance step na get, get out, kayo ay makakaahon. Kung hindi nyo pa yun napanood, aba, puntahan nyo na ang aking Facebook Reels at syempre manood kayo doon at mag-comment para makita ko at mabalikan ko kayo sa inyong bakas. Ano pa ang hinihintay nyo? Go na! Get, get out! Get, get out! Ay naku, iha, ikaw talaga, Lods Dotado. Hindi ka naman nagsalita ng iyong makatang marites. Pinromote mo pa yung Facebook Reels mo. Ay, no ba yan? Pero sige, dahil dyan ka naman masaya. Ayan, kukuha na lang tayo ng isang magtatanong dyan. Baka may marites ha, kahit na plating na tayo. Tingnan natin kung may magtatanong dyan na isa. Ako po, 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 ako po. Ay naku, iho, ang dami mong sinabi na ako po, ang daldal-daldal mo. Sige, tumayo ka na dyan. Ay, ako po si Nonoy Carpena. Alam ko po yung sagot, pero gusto ko lang po malaman ang ideya nyo kung paano malalaman ang bangus kung ito ay dalaga or dala na. Ay naku, iho, hindi ko alam yan. Censored yung tinatanong mo. Sige, pero sasagutin natin yan. Base sa ating nakikita, saan, kapag titignan mo yung bangus, ayan, meron niyang butas. Maraming butas yan. Tignan mo yung isa, kapag napakalaki na yung butas niya, ibig sabihin niyan, may asawa na yan. Ayan, pero tingnan mo kung medyo yung maliit naman yung butas niya, ayan, tulad niyan, ayan, medyo dalaga pa yan, pero may experience na.
Pero pag nakita mo naman yung saradong-sarado pa yung butas niyan, sigurado ako bata pa yan, wala pang experience. Yun yung paliwanag na nakikita natin. Kaya kung ikaw sa'yo, syempre umupo ka na dyan at mag-i-end na tayo. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. At syempre don't forget to like, share, and subscribe. At pa-bonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video na corny. Ang corny-corny, hindi na nakakatawa. Pero salamat pa rin dahil nandyan ka lagi nakaantabay. At syempre wala kang choice kundi manood. Kaya maraming maraming salamat at good vibes everyone. Thank you for watching. Mama Chup Chup Xiao Xiao. Bye bye.